Ayan na nga mga kabatang helmet, para po kami nasa palengke. <laughs> Nakakaloka kasi ang dami pong mga birthday, ano, birthday to, <laughs> ang dami Christmas party ganap. So, lahat ng mga establishments ng food, ano, punong-puno ng mga bata, di ba? Mga galing Christmas party. So, ayan, si Videographer! <laughs> Ano masasabi mo sa in-upload natin kanina?
Adi wow.
<laughs> Pero ito nga mga kabatang helmet, dahil nga sa una natin in-upload, ito, good vibes muna tayo, di ba, Videographer?
Diyos ko, para tayo sa ano.
Para po kami nasa palengke. Pero ayan nga mga batang helmet, itong video na to, super short clip lang to, pero kahit, di ba, kahit pinapanood, tinitingnan lang natin, iba yung ano, good vibes, di ba? Iba yung positivity talaga, mga kabatang helmet, o di ba?
Maaliwalas.
Oo, nilipat ko na kasi ang daming sumisilip. <laughs> May mga pagsilip. Oo, maaliwalas talaga. Ito, panoorin nyo. Mga kabatang helmet, 31! <laughs> Pero wala akong masabi dito sa ano, yung burger ng ano, ng Burger King, itong bagong burger nila. Hello! <laughs> Hello, Mike Test! <laughs> Pero ayan nga mga kabatang helmet.
Okay, next number.
<laughs> Ikaw kaya magtawag doon, videographer.
Ay, oo.
Si videographer, hindi na kailangan ng mic niyan. Ang laki din ng kargada niyan. Pero ayan na nga mga kabatang helmet, di ba? Good vibes lang talaga sila VP Leni and si Sen Kiko, di ba? Oo, chika-chika lang, di ba? Yan yung time na, yes, ganyan talaga kapag may, ano, transparent and may good governance, di ba?
Wala kasi tinatago.
Wala kasi tinatago, walang mga Mary Grace Piattos, walang mga Kokoy Villamin.
Silang ganun.
Oo, walang ganun. So, ayan nga mga kabatang helmet. Kaloka, no?
Ah.
Ah! <laughs>
Alam mo sa panahon to, kailangan competitive ka sa media.
Oo. Kasi ganito mga kabatang helmet eh. Hindi ko maipantong camera natin kasi baka may mahagip tayo. Pero punong-puno talaga to.
Kanina tahimik.
At kanina medyo kalmado pa.
Kalmado eh.
Pero ngayon, magiging ano, talaga nandun yung ano, competitive ang lahat na magsalita, di ba? <laughs>
Nawiwindang ako sa ano.
Pati yung crew na nagtatawag ng number, competitive din!
Ingay. Oo, ate ako na lang. <laughs>
<laughs> Siyempre, hindi rin tayo papatalo mga kabatang helmet. Mas competitive tayo! <laughs> Tawag, tawag, tawag.
Sa panahon ngayon, dapat competitive ka sa upuan.
Kaya nga, o diba?
Kaloka.
Videographer, babati muna ako. Shout out kila Sir Boogie, kila Sir Aishteru, kila Sir Me and My Music, kila Nanay Maxima, kila Mother SP. Kasi palagi nagko-comment.
Kapitana.
Kay Kapitana Net, yung mga si Madam Puso Peripijing, si Ma'am Adelaide Del Santo, si Ma'am Mary Grace Santo, si Ma'am, ay si Sir Mauricio Eloso.
Ah, Madam Josa. Ah,
Yung mga nagko-comment, Diyos ko. Yung mga palagi nagko-comment.
sino nga yung taga Boston?
Si ano, Sir Eric Badud, so Merry Christmas!
Ah,
<laughs> Teka, ang tawag dito, doon sa number one, ano, videographer, doon sa number one control si Al Pacheco.
Pars Mary. Pars Marco.
<laughs> Ay, pinati na kita ha. Sana talaga kumita ka sa araw na ito. Pero ayun nga mga bata, <laughs>
Competitive naman dito. Uy, nakakalo.
hindi ko alam kung saan ko ipapan tong camera <laughs> kasi may mga nahagip. Pero ayan nga, comment down below na lang kung ano yung masasabi nyo about dyan. And kung nagustuhan mong vlog na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ng videographer. Basta stay happy, stay healthy, <laughs> stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay ng helmet din ang buhay keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! <laughs> Ako pa rin na nagwagi! <laughs>